Sampung tao na may mahahabang parte ng katawan. Welcome back sa Arvin Polo T V Channel. Ang ating mundo ay puno ng mga kahanga-hangang tao na mayroong hindi pangkaraniwang katangian at ilan sa kanila ay kilala dahil sa kanilang mahahabang parte ng katawan. Mula sa pinakamahabang mga nail, buhok, binti, hanggang sa mga daliri, ang mga individual na ito ay hindi lamang nagkaroon ng mga record, kundi nagbigay inspirasyon din sa marami. Sa videong ito ay tatalakayin natin ang sampung tao mula sa iba't ibang sulok ng mundo na nakilala dahil sa kanilang pambihirang katangian. Sila ay nagpapatunay na ang pagkakaiba-iba ng tao ay hindi lamang nakakaaliw, kundi kapupulutan din ng aral at inspirasyon. Number one. Sultan Kösen. Si Sultan Kösen ay nagmula sa bansang Turkey. Isa siya sa mga pinakakilalang individual sa buong mundo dahil sa kanyang natatanging taas. Siya ang pinakamataas na tao na bubuhay sa mundo ayon sa Guinness World Records na may taas na eight feet. Si Sultan Kösen ay ipinanganak noong Disyembre ten, nineteen eighty-two sa bayan ng Mardin sa southeastern Turkey. Lumaki siya sa isang Kurdish family at ang sanhi ng labis niyang paglaki ay tinatawag na acromegaly. Ito ay nangyayari kapag ang pituitary gland ay gumagawa ng sobrang growth hormone. Ang kanyang kondisyon ay nagsimulang lumala noong siya ay bata pa lamang. Gayunpaman, una siyang nakilala bilang pinakamataas na tao sa mundo noong two thousand nine. Ang kanyang taas ang naging sanhi upang makilala siya sa buong mundo. Dahil sa katangiang ito, nagkaroon siya ng pagkakataong makapaglakbay sa maraming bansa upang dumalo sa iba't ibang events, kung saan siya ay nagiging center of attraction. Dagdag pa rito, si Kösen ay aktibo rin sa pagtulong sa mga charity events, kung saan ginagamit niya ang pagiging sikat niya para sa magandang layunin. Ngunit sa kabila nito, ang kanyang kondisyon ay nangangailangan din ng patuloy na medical support. Sa kabila ng mga hamon, nananatili siyang positibo at bukas sa pagbabahagi ng kanyang mga karanasan. May asawa siya at pareho silang naninirahan sa Turkey. Inihayag niya sa mga interviews na bagaman may mga kahirapan siyang kinakaharap dahil sa kanyang kondisyon, katulad na lamang ng paghahanap ng angkop na damit, sapatos at sasakyan, ay nagawa pa rin niyang mag-adjust at magkaroon ng komportableng buhay sa tulong ng kanyang pamilya at mga taong sumusuporta sa kanya. Naging paksa rin siya sa maraming documentaries at mga balita na kung saan binibigyang diin ang mga naging karanasan ng mga taong may hindi pangkaraniwang katangian. Sa kabila ng lahat, siya ay nagsisilbing inspirasyon sa marami dahil sa kanyang positibong pananaw sa buhay at kakayahang harapin ang mga pagsubok na dala ng kanyang kondisyon.
Ang kwento ni Sultan Kösen ay isang halimbawa ng kung paano maaaring maging hamon, ngunit sa kabilang dako ay maaari ding maging inspirasyon ang pagkakaroon ng kakaibang katangian. Siya ay patuloy na hinahangaan hindi lamang dahil sa kanyang taas, kundi pati na rin sa kanyang kakayahang humarap sa kahit anumang hamon at magbigay inspirasyon sa iba. Number two. Devendra Suthar. Si Devendra Suthar ay kilala sa buong mundo bilang the man with the most fingers and toes. Siya ay nagmula sa India at isa din siyang guro sa pagkakarpintero. Siya ay itinampok sa Guinness World Records dahil sa kanyang kakaibang genetic conditions na tinatawag na polydactyly. Ang polydactyly ay isang genetic condition na kung saan ang isang tao ay nagtataglay ng sobrang mga daliri sa kanyang kamay at paa. Ang kondisyong ito ay maaaring maipasa sa isang tao o kaya naman ay kusang lumitaw dahil na rin sa genetic mutation. Si Suthar ay ipinanganak mula sa isang pamilya sa Gujarat, India. Subalit ang eksaktong petsa ng kanyang kapanganakan ay hindi malinaw na naitala. Ngunit hindi rin naman tiyak kung ilan nga ba sa kanyang pamilya ang mayroon ding polydactyly. Matatandaan na noong November twenty fourteen ay kinilala siya ng Guinness World Records dahil sa pagkakaroon niya ng pinakamaraming daliri sa mundo na may kabuuang twenty-eight na daliri na kung saan fourteen sa kamay at fourteen din naman sa paa. Ang kondisyon niyang ito ay naging pangunahing dahilan upang siya ay maging bantog, hindi lamang sa India kundi maging na rin sa buong mundo. Maliban pa sa mga nabanggit, si Suthar ay isang karpintero at guro din sa pagkakarpintero. Ito ay isang gawain na kung saan ay higit na kailangan ang kasanayan sa pagtratrabaho gamit ang kamay. Subalit sa kabila ng kanyang kondisyon ay nakagawa pa rin siya ng paraan upang magamit ang kanyang mga sobrang daliri upang mas lalong mapahusay ang kanyang trabaho. Maliban pa dito, lumabas din siya sa iba't ibang local at international media upang ibahagi ang kanyang naiibang kwento at kabilang na dito ang mga hamon na kanyang kinaharap dahil sa kanyang kondisyon. Ngunit sa kabila nito ay patuloy pa rin niyang pinangalagaan ang kanyang kalusugan. Dahil dito ay wala naman naitalang malubhang komplikasyon mula sa kanyang kondisyon sa kanyang medical records. Gayunpaman, siya ay patuloy pa rin nanirahan sa India at ipinagpatuloy ang kanyang propesyon. Ginagamit din niya ang kanyang kasikatan upang magsilbing inspirasyon sa iba na may katulad ding kondisyon. Ang kwento ni Suthar ay isang inspirasyon sa marami, lalong higit sa mga may kapansanan, dahil nagpapakita ito na posible pa rin makamit ang tagumpay sa kabila ng mga hamon na ating kinakaharap. Maliban pa dito, siya din ay isang halimbawa ng positibong pagtanggap ng mga tao, lalong higit sa mga taong may naiibang pisikal na katangian at naiiba sa karamihan. Ang pangyayaring ito ay nagbibigay liwanag sa kahalagahan ng inclusivity sa isang komunidad.
Number three. Vivian Wheeler. Si Vivian Wheeler o kilala din bilang Melinda Maxey ay isang babaeng Amerikano na nakilala sa buong mundo dahil sa napakahaba niyang balbas. Naitampok siya sa mga record book at documentaries dahil sa kakaiba niyang katangian. Si Vivian Wheeler ay ipinanganak sa Bartlesville, Oklahoma, U S A. Ang kaniyang kondisyon ay kilala bilang hypertrichosis o werewolf syndrome. Naihahawa ito sa iba at nakakaapekto sa paglago ng mga buhok sa mukha at iba pang bahagi ng katawan. Ang kanyang ina gayon din ang kaniyang lolo sa tuhod ay nagtataglay ng parehong kondisyon. Sa kabilang dako, si Wheeler ay nakapasok sa Guinness World Records dahil sa pagkakaroon ng pinakamahabang balbas kahit siya ay isang babae na may habang eleven inches. Ang record na ito ay naitala noong twenty fourteen, ngunit noong bata pa lamang siya ay mahaba na ang kaniyang balbas. Nagsimula siyang magtrabaho sa sideshows at circuses noong bata pa lamang siya. Bilang isang bearded lady, siya ay nagbibigay aliw sa maraming tao at naging tanyag sa kanyang larangan. Lumabas din siya sa iba't ibang palabas sa telebisyon at mga documentaries, kabilang na dito ang mga episodes ng Discovery Channel at History Channel, kung saan ipinakita dito ang kanyang buhay at mga hamon na kanyang pinagdaanan dahil sa kanyang kakaibang anyo. Bagaman ang hypertrichosis ay hindi direktang nagdudulot ng mga problema sa kalusugan, ngunit ito ay maaaring magdulot ng hamon maaaring sa kaniyang emotional o psychological abilities. Dagdag pa rito, si Wheeler ay nanirahan sa iba't ibang lugar sa United States at mas pinili niya ang pagkakaroon ng isang pribadong buhay. Sa kabila ng mga hamon, siya ay naging matatag sa pagharap sa mga pagsubok at nagsilbi rin siyang inspirasyon para sa marami. Ang kanyang kwento ay nagpapakita ng katatagan at lakas ng loob sa harap ng mga diskriminasyon. Ang kwento ni Vivian Wheeler ay nagbibigay diin sa kahalagahan ng dignidad at respeto para sa lahat ng tao, anuman ang kaniyang itsura. Siya ay patuloy na pinahahalagahan bilang isang natatanging individual na may makulay na kasaysayan at malakas na impluwensya sa kultura at lipunan. Number four. Lee Redmond. Si Lee Redmond ay ipinanganak sa United States, ngunit ang eksaktong petsa at lugar ng kanyang kapanganakan ay hindi naging malinaw sa publiko. Siya ay mayroon ding sariling pamilya at mga anak, bagaman bihira siyang magbahagi ng detalye tungkol sa kanyang personal na buhay, ay kilala pa rin siya sa pagiging isang mapagmahal at supportive na ina at lola. Si Redmond ay kinilala ng Guinness World Records noong two thousand three dahil sa kanyang pinakamahabang nails sa isang babae. Ang nails niya sa hinlalaki ng kanyang kanang kamay ay maituturing na pinakamahaba dahil ito ay may sukat na two feet. Sinimulan niyang patubuin ang kanyang mga nails noong nineteen seventy-nine at hindi na niya ito ginupitan hanggang sa sila ay masira. Dahil sa kanyang natatanging mga kuko, si Lee Redmond ay naging sikat sa media.
Lumabas siya sa telebisyon at kabilang dito ang talk shows at mga documentaries na kanyang ginampanan. Maliban pa dito, si Redmond ay kilala rin sa kanyang pagiging bukas sa pagbabahagi ng kanyang karanasan at sa pagbibigay ng inspirasyon sa iba na ipagmalaki ang kanilang natatanging mga katangian. Subalit noong February two thousand nine, nasangkot si Redmond sa isang malubhang aksidente na naging sanhi ng pagkasira ng kanyang mga kuko. Ang aksidenteng ito ay nagdulot ng malaking pagbabago sa kanyang buhay dahil ang mga kuko na naging bahagi ng kanyang pagkakakilanlan sa loob ng maraming taon ay bigla na lamang nawala. Ngunit sa kabila ng aksidente ay ipinakita pa rin ni Redmond ang kanyang katatagan sa pamamagitan ng bukas na pagtanggap sa malaking pagbabago sa kanyang buhay. Ang kanyang kwento ay nagsilbing inspirasyon sa marami, lalo na sa pagharap sa mga hindi inaasahang mga pagsubok at mga pangyayari sa buhay. Gayunpaman ay naging simbolo din si Redmond ng pagtanggap at pagpapahalaga sa sariling pagkakakilanlan anuman ang pisikal na anyo. Ang kwento ng kanyang buhay ay isang halimbawa na kahit may pagkakaiba-iba sa pisikal na katangian, ay maaari pa rin siyang magsilbing inspirasyon para sa maraming tao. Number five. Radhakant Bajpai. Si Bajpai ay nagmula sa bansang India. Kilala siya dahil sa pagkakaroon niya ng pinakamahabang buhok sa tainga. Opisyal siyang kinilala ng Guinness World Records noong two thousand three dahil sa kanyang pisikal na katangian. Si Bajpai ay ipinanganak sa Uttar Pradesh, India. Mayroon siyang pamilya at anak. Ayon sa ilang mga panayam, ibinahagi niya na ang kanyang pamilya ay sumusuporta sa kanyang desisyon na panatilihin at alagaan ang mahabang buhok sa kanyang tainga. Ang buhok na ito ay may habang umaabot sa ten inches. Bihira lamang ang ganitong katangian. Sa kabilang banda, si Bajpai ay madalas na lumalabas sa media dahil sa katangian niyang ito. Nakilala siya hindi lamang sa kanilang bansa kundi pati na rin sa buong mundo. Si Bajpai ay naitampok sa iba't ibang lokal at international na balita. Ipinakita dito ang kanyang buhay at kung paano niya iningatan ang buhok niya sa tainga. Bagamat walang naiulat na direktang epekto sa kanyang kalusugan, ang kaniyang kondisyon ay kinakailangan pa rin niyang alagaan at panatilihing nalinis ito upang maiwasan ang mga posibleng infection o iba pang mga komplikasyon na maaaring idulot nito. Gayunpaman, ginagamit niya ang kanyang katangian upang magbigay ng inspirasyon sa iba at ipakita na ang bawat individual ay may kanya-kanyang katangian. Binibigyang diin niya ang kahalagahan ng pagiging komportable sa sariling balat, anuman ang hitsura o kondisyon nito. Dagdag pa rito, ang kanyang buhay at mga karanasan ay nagtuturo sa atin ng kahalagahan ng pagiging bukas sa pagkakaiba-iba, gayon din ng paggalang sa pagkakakilanlan ng bawat isa.
Number six. Svetlana Pankratova. Si Svetlana Pankratova ay ipinanganak noong April twenty-nine, nineteen seventy-one sa Volgograd, Russia. Lumaki siya sa isang bansa na kilala sa pagsasanay ng mga talento sa sports, lalo na pagdating sa basketball na kung saan siya kalaunan ay naging aktibo. Nag-aral siya sa Russia at pagkatapos ay lumipat sa United States upang ipagpatuloy ang kanyang career sa basketball. Ngunit sa kabila ng kanyang hindi pangkaraniwang pisikal na katangian, si Pankratova ay hindi lamang kinilala dahil sa kanyang mga mahahabang binti, kundi pati na rin sa kanyang kasanayan sa paglalaro ng basketball. Dahil dito ay naglaro at nagsilbi siya bilang isang forward sa Virginia Commonwealth University, V C U, sa Richmond, Virginia, kung saan siya nakapagtala ng mga record sa pag-block ng bola. Gayon din naman pagkatapos ng kanyang collegiate career, si Pankratova ay nagpatuloy pa rin sa larangan ng basketball bilang isang coach at binibigyan niya ng pagkakataon ang mga kabataan na matutunan ang laro at upang paunlarin ang kanilang mga kasanayan. Maliban pa dito ay opisyal na kinilala si Svetlana Pankratova sa Guinness World Records noong two thousand three bilang ang babae na may pinakamahabang mga binti sa mundo. Ang katangian niyang ito ay naging daan upang siya ay makilala hindi lamang sa larangan ng sports, kundi maging na rin sa iba't ibang larangan ng entertainment at media. Si Pankratova ay lumabas sa maraming T V shows at public events, kabilang ang paglahok sa mga photo shoot at pagdalo sa mga events na kung saan siya ang naging pangunahing panauhin dahil sa kanyang kakaibang record. Sa pamamagitan din ng kanyang paglabas sa media ay nagsilbi siyang inspirasyon ng maraming tao, lalo na ang mga kababaihan, upang tanggapin at ipagmalaki ang kanilang mga natatanging katangian. Si Svetlana Pankratova ay naging simbolo ng pagtanggap sa sariling katangian at ng kagandahan sa kabila ng pagkakaiba-iba. Gayun din, ang kwento ng kanyang buhay ay nagbibigay ng mahalagang aral tungkol sa kahalagahan ng pagmamahal sa sarili at pagrespeto sa pagkakaiba ng bawat tao. Number seven. Brahim Takioullah. Si Takioullah ay nagmula sa bansang Morocco. Kilala siya dahil sa kaniyang hindi pangkaraniwang katangian. Itinuturing siya bilang may pinakamalaking paa sa buong mundo ayon sa Guinness World Records. Siya rin ang pangalawa sa pinakamataas na tao sa mundo. Si Takioullah ay ipinanganak noong January twenty-six, nineteen eighty-two sa Guelmim, Morocco. Sa murang edad pa lamang ay napansin na agad ang kanyang mabilis at hindi pangkaraniwang paglaki. Lumaki si Brahim sa Morocco at nag-aral ng geography sa isang university. Ang kanyang buhay bilang isang estudyante ay hindi naging madali dahil sa labis niyang taas at mga damit, sapatos at kasangkapan na hindi akma sa kanyang laki.
Ang sukat ng kanyang paa ay three inches sa kanang paa at halos katumbas na laki naman sa kaliwa, habang ang sukat naman ng kaniyang sapatos ay European size fifty-eight. Dahil sa kanyang record, si Brahim ay nakilala sa maraming bansa. Lumabas siya sa iba't ibang palabas sa telebisyon na tumatalakay sa buhay ng mga taong may kakaibang katangian. Sa kabilang banda, ginamit ni Takioullah ang kanyang kasikatan upang itaas ang kamalayan ng mga tao at upang tumulong sa iba na may katulad na kondisyon. Naging aktibo rin siya sa pagtulong sa mga organisasyong naglalayong suportahan ang mga taong may gigantism. Ang kanyang kondisyon ay bunga ng isang tinatawag na acromegaly, kung saan ang pituitary gland ay naglalabas ng labis na growth hormone. Kinakailangan niya ng regular na pag-aalaga sa kanyang sarili. Bagamat may mga hamon siyang kinakaharap, patuloy pa rin siyang nakikipagtulungan sa mga tagagawa ng sapatos upang makabuo ng mga espesyal na sapatos na magkakasya sa sukat ng kanyang paa. Sa kabilang banda, si Brahim Takioullah ay nagsisilbing inspirasyon sa marami, hindi lamang sa mga may katulad na kondisyon kundi sa lahat ng humaharap sa mga pagsubok pagdating sa pisikal na kondisyon. Ang kanyang pagtanggap at pagiging positibo sa buhay ay nagbibigay ng pag-asa at lakas ng loob sa maraming tao. Number eight. Mehmet Özyürek. Si Mehmet Özyürek ay ipinanganak sa Artvin, Turkey. Si Özyürek ay unang kinilala ng Guinness World Records noong two thousand ten bilang may pinakamahabang ilong sa mundo, kung saan ang kanyang ilong ay may sukat na eight point eight centimeter. Dahil sa record na ito ay nabigyan siya ng pagkakataon na makalahok sa iba't ibang international shows at events, kung saan dito ipinapakita ang mga natatanging record ng isang tao. Dahil sa pagkakaroon niya ng exposure sa media ay lalo siyang hinahangaan ng mga manonood. Karagdagan pa dito, ginamit din ni Özyürek ang kanyang katanyagan upang magbigay inspirasyon at edukasyon sa maraming tao na tanggapin at ipagmalaki ang kanilang pagkakaiba-iba, lalong higit ang kanilang pisikal na katangian. Gayunpaman ay wala din namang naiulat na negatibong epekto ang kanyang kondisyon sa kanyang kalusugan. Ang kanyang mahabang ilong ay maituturing na isang natural na katangian na hindi naman nakakaapekto sa kanyang pang-araw-araw na mga gawain. Sa kabila nito ay patuloy pa rin siyang namuhay ng normal sa Turkey at ginagamit niya ang kanyang katanyagan upang makilahok sa mga cultural at social activities sa kanilang lugar. Gayon din naman, ang pagkakaroon ni Mehmet Özyürek ng record na may pinakamahabang ilong ay nagsisilbing paalala ng kahalagahan ng pagtanggap at pagpapahalaga sa pagkakaiba-iba ng bawat tao.
Number nine. Sridhar Chillal. Sridhar Chillal ay nagmula sa bansang India. Kilala siya sa buong mundo dahil sa pagkakaroon niya ng pinakamahabang nails sa isang kamay. Bago niya pinaputol ang kanyang mga nails noong twenty eighteen, ang kabuuang haba ng kanyang mga nails sa kaliwang kamay ay umabot sa twenty-nine feet. Si Sridhar Chillal ay ipinanganak sa Pune, Maharashtra, India. Si Chillal ay nagtrabaho bilang isang photographer. Hindi naging madali ang kanyang propesyon dahil sa kanyang mga nails. Dahil rito ay gumamit siya ng espesyal na pamamaraan para hawakan at gamitin ang kamera. Sinimulang patubuin ni Chillal ang kanyang mga nails noong siya ay fourteen years old pa lamang matapos siyang ma-inspire sa isang guro na nagsabi na hindi niya maiintindihan ang sakripisyo na kinakailangan upang mapanatili ang mahabang nails. Mula noon, hindi na niya ginupitan ang kaniyang nails. Noong twenty fifteen, opisyal na kinilala ng Guinness World Records ang kanyang mga nails bilang pinakamahabang nails sa mundo. Ang nails sa kanyang hinlalaki ay may sukat na seventy-seven point nine inches. Dagdag pa rito, si Chillal ay lumabas din sa maraming local at international na palabas sa T V. Ang kanyang buhay at ang proseso ng pagpapanatili ng kanyang mga nails ay ilan lamang sa mga naging paksa dito. Ngunit, matapos niyang ipaputol ang kanyang mga nails, ang mga ito ay kanyang ginawang exhibit sa Ripley's Believe It or Not Museum sa Times Square, New York, kung saan libu-libong bisita ang nakakakita sa mga ito. Subalit ang pagkakaroon ng sobrang habang mga nails ay nagdala ng maraming komplikasyon sa kanyang buhay. Siya ay nagkaroon ng permanenteng deformity sa kanyang kaliwang kamay at nakaranas ng sakit at hirap sa pagtulog. Ang simpleng mga gawain tulad ng pagbihis o pag-angat ng mga bagay ay naging mahirap at nangangailangan ng tulong mula sa iba. Gayunpaman, si Chillal ay kumatawan sa isang hindi pangkaraniwang determinasyon at dedikasyon sa pagpapanatili ng kanyang mga nails, isang gawain na umani ng paghanga at pagtataka mula sa maraming tao sa buong mundo.